Hola mga dara ko! Isa nga sa mga struggle ko nung lumipat ako dito sa Spain ay hindi ang language barrier. Hindi homesick, kundi saan nga ba ako bibili ng contact lens? Unlike sa Poland or sa Pinas na may mabibili ka pa minsan sa Watsons or kung san-san, dito sa Spain, Dars, kailangan mo pang dumaan ng optical clinic para lang makabili ng lente. As in, hindi ka pwedeng random lang mag-snag ng contact lens sa tindahan. Grabe no, di ka makakabili kung wala kang reseta. Feeling artista. Buti na lang din may baon akong stock from Poland, pero ayun na nga, naubos na. At alam mo naman, hindi mabubuhay ng blurred ang future, lalo na pag malabo rin ang mata. <laughs> So, eto na nga at pumunta ako sa Sol Optical dito sa Rivas Futura. At buti na lang talaga may sumalubong sa akin na very bait. Si Amina, grabe, eleven out of ten sa customer service. Parang feeling ko, ako lang yung customer niya buong araw. So yun na nga, unang ginawa niya ay kinuha yung salamin ko at tinignan niya muna yung grado ng mata ko. Base sa salamin na yun, F Y I, last ko pa yun pinacheck, January twenty twenty-four. So, medyo expected ko na nagbabago ang grado. Kasi nga, nagbabago na rin ako emotionally eh. <laughs> After nga nun ay dinala niya ako agad sa isang maliit na room para itest yung mga mata ko. Parang confession room. Pero instead na kasalanan ng tinatanong, mata ang pinipiga ng liwanag. <laughs> At ayun na nga, slight taas ng grado ko pero at least hindi sumabog ang mata ko sa presyo. Kasi ba naman, free ang consultation. Yes, libre po, walang bayad. At hindi lang yun, binigyan pa nila ako ng free trial lens good for six months. Anim na buwan, Dars, hindi lang six minutes. Pero wait, may bonus round pa. Inorderan pa nga ako ni Amina ng daily lens. Kasi nabanggit ko nga na yun talaga yung preferred ko dahil ayun yung ginagamit ko. Ayoko nung nililinis pa, Dars. Di, di ko na nga kayang mag-alaga ng contact lens. Baka mas lalong mamula ang mata ko kaysa sa feelings ng crush ko. Tapos sabi ni Amina, balikan ko daw after ng one week para kunin yung free daily lens kasi in-order pa nga niya. At same time, kailangan daw pagbalik ko ay nakasuot yung lens kasi i-check din nila kung tama yung fit ng lens sa mata mo. Hindi lang yung grado ha, pati diameter. Imaginein mo, may brad may grado ka nga pero hindi swak yung sukat ng lens. Baka magka-eye problem ka pa. So, di ba ang goods? Free na yung consultation. Meron ka pang free six months lens trial. May pa five days daily lens ka pa. Spain lang sa kalam. Saan ka pa? May lente ka na, alagang-alaga ka pa.
Sana all. Akala ko nga dati mahal magpa-check up dito, pero nagulat talaga ako na ganito pala sila kaalaga pagdating sa mata mo. Kailangan mo lang talagang hanapin yung right clinic at syempre, huwag kang matakot magtanong. Malay mo, may pa freebie pa pala. Tulad ko, may mga libreng lens. So, sa mga ka-contact lens dyan, if you're moving to Spain or already here, note to self, hindi uso ang bili-bili lang ng lente. Dito, health muna bago bili. At kung hanap mo ay clinic na may super bait na staff, alam mo na, sa Sol Optical Rivas Futura tayo dyan. And yeah, that's it for today's mini vlog. Huwag kalimutang i-like, i-share at i-swipe ang muta sa mata nyo. <laughs> Char! Kita-kits ulit next vlog. Bye!